Initiative na. Yon ang rason.
Iyan nga po. Yan nga po.
Yes.
Okay.
Yes, Senator Bato, Kapitan Estorpe, Rene actually showed us some forms where so many names and signatures were actually crossed out or erased. So these people clearly withdrew their signatures kasi diskumpiyado nga sila, hindi naman nila alam pinagpipirma nila. Tama ba yon?
Particularly, Your Honor, yan po. Yan po talaga ang mga rason.
And also, we are in possession of the affidavits of three persons, yung mga trabahador mo, who actually told us the same thing. Julieta Agan, andito kayo. Mary Joy Bisaino, ayan, andito sila. Eri Monteposo. They're all here, right? At ang sabi nga nila, Mr. Ben Saryap ay ang nagmudmod nitong mga form at binibigay on behalf of the PBA. Pero gusto namin sana pag-usapan to at ma-meet itong si Mr. Ben Saryap. Sinundo sila Miss Monteposo, nagpark para makipag-usap about the signature campaign at ang going rate, 4,000 pesos kada 250 signature. Basta makaproduce ka mo ng 250 signatures. Tama ba?
Yes, Madam Chair. Ganito, hindi, yung luckily, yung naagaw mo na papel, nakapunta sila sa barangay, kaya na-erase nila yung kanilang signature. In fact, pinakita mo sa amin tong kopya ng hawak mo na papel.
Yes, Your Honor.
Ngayon, yung hindi, yung papel na nakalusot na, halimbawa na may nasabit na na papel, na gusto pa rin mag-withdraw. Well, andito yung Comelec, tanungin natin yung Comelec, Director Rimlane Tambuang, ikaw ang RD, sir, di ba? During the last hearing, sinabi ni Comelec chairman na yung RA 6735 ay walang provision, ay yung inyong Comelec resolution, walang provision doon for the recall of the signature kung merong gusto magbawi ng signature.
Thank you for watching Politiko TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.